Ayan mga insan, kagigising ko lang and after ko lang maligo and ngayon, huh, hindi na masarap yan. Pang pasosyal lang pala yan. So yan, magluluto ulit si Bunso ng dinner natin. Kulitin natin. My God! There is someone shooting! Someone shooting us! Oh my God, sir! Oh my God! <laughs> So yun mga insan, maglalaban kami ni Bayaw. Let's go! You go to your place, show yourself. Hello guys. Turn off the lights, turn off the lights. Turn off, turn off. Turn off, turn off. <laughs> Okay, five! <laughs> Oh my God! So, insan, papunta kami ngayon. Magbo-bowling kami.
Check the sky, check the sky.
Ito, check the sky, mga...
It's white.
Grabe. May possible ba maging green to? Di ba naabutan ni Papa yung green?
Ano yan pag mainit? Aurora lights.
Aurora lights. Tignan niyo yung truck mga insan, no? Snow, snow na yan. Tapos tayo ng lakad.
Feel the Christmas guys.
Hindi naman ako dudulas dito, no? Oo. First time ko na yan. Ang saya, gago. Ang saya, oh. Look, look. Oh. Ang ganda. Footprints of Mr. Bigfoot! Who is Bigfoot? Mekos, mekos mo na yan, insan! Tignan nyo mga insan, no? 8 o'clock na. Pero yung maaraw pa rin siya. Kahapon, ganitong oras, gabing-gabi na. Grabe. Sana ganito rin weather sa Pilipinas. Sobra na yan. So yun, mga insan, dito na kami magbo-bowling. Anong pangalan nito? Anong pangalan nito, girl?
Gateway Lanes.
Gateway Lanes. It's lanes.
Gateway Lanes.
It's lanes. It's lanes. Lanes. <laughs> Ayun na si Insan.
Wala Oh, the moon, moon,
Ayun na si Insan.
moon, moon, moon covered.
Palabas na si Insan.
From Mitsubishi North Gate. North Side, motherfucker. Gateway, the home of Comedy Factory. Huh? Comedy Factory. Grabe, para akong nasa Astroworld. Wala na utok. Sir, kamusta sir? Nakabenta ka ba today?
Always naman.
Nakabenta ba?
Yes, guys.
So yan mga insan, dito na tayo. Escalator. Huh? Yan, bowling-bowling muna yan. Let's go. So insan, magbo-bowling na kami yan. Let's go. Sino magaling?
Ha? Si Bayaw siguro.
Si Bayaw. May spinning-spinning na daw yan eh. Let's see, let's see. Mahina to, mahina, mahina. Mahina. Wala na utok. Oh! Ha! Weak. You weak. Next, Mafia boss. Basic. Insan. Oh! Tangina. Aba! Tangina, may pitik ah. Tangina mo. Hoy! Gago, marunong to ah.
<laughs>
Man, you failed, you failed. You failed, bro. Ad jadi kar di kar ali ne ko.
Oh yaar, thoda garm hon time chahiye.
Come on, bro. Tangina. Anong tawag sa'yo? Sperno.
Spare.
Yun, oh. Nagalit na. Ah. Eh. Gutter, just like you. You're gutter.
Your bacon.
You're gutter.
Watch.
Gutter, gutter. Tangina.
Guys, si Mr. Mekos Mekos na rin yan. Mekos Mekos niya ba yan? Let's go! Ano na insan? Kaya mo ba yan?
Oh, tara!
Ayan na guys, tingnan natin. Ayan na guys. Oh! Wala na gutter! Gutter na yan! Sobra na bobo mo insan yan! <laughs> Sobra na! One more!
Bang!
Tangina, palpak. Fail. Okay lang, wala pang warm up. Are, karma. Bilis naman. Gataragada.
Watch and learn, boy.
Let's go, let's go, Pancho. Oh, anong nangyari?
Namin kasi.
Ha? Ayan, tignan niyo, tignan niyo, tignan niyo paano niya natatapon. Slow mo, slow mo. Ayan, pop, tignan niyo. <laughs> Awanan. Gutter. Oh, okay, okay.
Gutter na yan! Gutter na yan!
Sisi lang? Wala na?
Gutter yan! 100% gutter yan!
Okay, gutter na yan. Oh, oh. Oh, ano, ano?
Boom na!
Ano? Ha?
Ako kasi nagsimula ng bueno mano niya.
Ano? Anong say mo?
Kaya maswerte. Bueno mano yan! Wala! Bueno mano yan!
<laughs>
Ayan na si Bayaw.
Let's go, the spinning king. Huh?
Siya yung pinaka-hit sa amin, guys.
Spin king.
Tignan nyo, pero ano, gutter or strike?
Yan na, yan na.
Uy!
Oy, one, one. Only one. Putang ina, magaling si Bayaw ah.
Grabe, Bayaw. Magaling si Bayaw.
Magaling si Bayaw ah.
Bayaw! Galingan mo yan, ha? Kailangan namin makuha yan. Sub to get. Wala na!
Ah, Gutter Queen?
Andiyan na si Navneet.
The Gutter Queen.
The Gutter Queen and sponsored by Yak Airport.
<laughs> Sponsored by Air India.
Air India.
Tangina, tatlo ah. Okay, okay. Tatlo po. Spare, spare girl. Bigyan mo spare. Spinning mo, spinning. Oh!
Po ulit nakahawak ng camera. Ngayon, ipapakita ko po si Mr. Nobody. Insan, bago mo yan, ay mekos-mekos mo muna dito. Mekos-mekos muna yan. Mekos-mekos na yan.
Tangina, tignan mo to.
Let's go! Ayun na, guys! Wow! Isa na lang natira.
One more. Kaya mo ba yan?
Tignan mo!
Kaya mo ba tapusin?
Panoorin mo!
Sige! Ayan na guys. Makikita na natin ang galing ni Mr. Nobody Duty. Ayan na, minimekos-mekos niya yan. Tornado! Wala na! Inyo, ang ninja na ninja.
Ano masasabi mo sa asawa mo?
Wala na.
Sobra na bobo yan. <laughs>
Yung alignment ng paa ko, nagkamali, ulitin nyo. Blue ball!
Oh. Okay lang yun. Alam naman natin na dislocate na yung shoulder mo dati.
Oh guys, sa basketball ko, magaling talaga ako. Alam nyo ba nung sa Philippines may tournament ako, champion sa buong Pilipinas.
Hindi, totoo yun. Hindi totoo yun. Tangina, sumisper ka, girl!
Ano masasabi ko? Guys, airport, airport, kala niya aeroplano, boom!
Oh. Oh my God. Aura farming, aura farming.
Nen!
Nen. Nakataas na ba yung nen mo? Nakakontrol na ba?
Guys, papakita nyo.
Tangina mo, walang nangyari.
Di pa tapos! Manhigam!
Tangina, biglang naging hiso ka. Wow!
Nen! Pupunta ko si Mr. Nobody sa bathroom. Tingnan natin kung anong ginagawa niya. Grabe na yan, guys. Puro na lang vlog, vlog yan. Mga iba dyan, gusto niyo bumili ng kotse, punta lang tayo yan. Tingnan natin kung anong ginagawa niya yan, guys. Grabe, laki na ng mukha ko pala. Sheesh! Sobra na yan. Tignan natin. Tingin ko siya, guys. Tatatakutin ko. Hindi niya alam na sa likod niya ako. Ayun na, guys.
Walang scripted sa vlog niya, guys. Hindi niya alam na sa likod lang ko. Wala siyang alam-alam. Nandito na sa Canada. Kala mo naman ang galing. Ayan po, nagulat siya! Bakit ka nagulat niya, Mr. Nobody?
Putang ina mo, <laughs> sumusunod ka ka.
Yes! Nakita ko lahat sa CR ko nung meron.
Malaki, malaki.
Nakita ko sa vlog.
Yan.
Guys, ito yung sa unang first lesson nila Gonit Kiluan Nen. Sobrang lakas din ko yan! Kaya niya makaka-strike ako. Huwag mo.
Sala. Tara, idol, tara. Punitin mo yan.
Nen!
Wala, wala.
Spare ulit natin yan.
Sala.
Turuan natin yung mga bata na to. Turuan natin yung mga bata na to para magtano. Sobra na, may amoy pa siya. Guys, ang baho, amoy onion. Nen! Banjigan! Oh!
Oh my.
Nasobrahan ko!
Gutter, gutter.
Sobrang ganyan ko!
Kinukulam niya mga insan. Magic spell.
Tignan niyo guys. Galing dito. Gutter mo na yan!
Oh, gago, spare.
Sobra lakas ni Bayaw yan.
Oh.
Hindi siya makulam.
Come on, bro.
Isa pa, hawakan natin yung bola. Nahawakan ko.
<laughs>
Nahawakan ko yung bola. Tignan niyo.
Spare, masispare niya yan, gago.
Wala yan makukuha. Wala siyang makukuha na hawakan ko.
Tignan mo yung spin niya, oh, diretso.
Ikot ka!
Oh!
Kulam, mister! Kulam!
<laughs> Tignan niyo yung form niya, mga insan. Tignan niyo. Kala mo professional. Oh!
Putang ina yan!
So guys, champion Bayaw. Number 2 si Kuya. Number 3 si Bunso. Number 4 ako, last si sister-in-law. Putang ina, ayoko na yan. Practice muna tayo. Magaling pala si Insan eh.
Kita niyo yung nen out ako yung bungee gum ko. Bungee gum!
Pero number 2 ka lang, Insan.
Kasi pinagbigyan ko kasi bayaw insan.
Oh, tama, tama. Respeto, respeto.
Bayaw, bayaw. Di ba pati ikaw pinagbigyan mo lang yan?
Respeto, respeto.
Pinagbigyan mo lang yan, di ba?
Tama. <laughs>
Tinatanong mo yung sir?
Prona na sa dati, dati prona. Kasi brother-in-law namin siya, asawa mo.
Hindi, magaling talaga siya.
Hindi, pinagbigyan ko lang talaga si
Hindi, pinagbigyan.
Hindi, magaling talaga siya.
Bayaw.
Pinagbigyan talaga namin.
Hindi, magaling talaga siya.
Alam niyo ba kanina insan, di ba, nakikita niyo mismo sa forma ko, kayang-kaya ko.
Bigyan namin. Putang ina naman.
Champion to ng Pilipinas, bowling.
Wait siya, mukhang bola na putang ina yan.
Diba? Tignan mo yung mukha ko, akala ko una tatanggalin yung bola kasi babato ko dun eh.
Hindi yung post niya, gaga, ganyan po.
Ganyan pa siya maglakad.
Oh, professional talaga. Insan, bibigyan na tayo ng sample paano maglakad yung mga insan dito.
Yung mga insan, ganyan oh. Parang mga bobo lang. Tignan yung mga Pilipino naman ganyan. Nakasmile. Alam natin yung hirap ng buhay, pero ini-enjoy natin ng buhay.
Yan yung tipong sip-sip kasi gusto niya mabenta yung mga kotse niya sa Mitsubishi.
Guys, masaya na ako magbenta ng kotse.
<laughs>
Hindi katulad niya guys, scam sa airport. Scammer yan guys. Alam nyo ba, kapag extra baggage, may commission yan mga yan.
Wala, wala.
Gago, may commission.
Meron.
Wala, gago.
May commission yan. Kaya lahat sila dun sa ano, kailangan nila magbayad ng extra kasi may commission yan.
Tangina, may commission kayo sa baggage.
Walang kung may commission sana, hindi sinabi ko na wala.
Tangina nyo ha.
Hindi ka mo natatawa siya, tumatawa siya may commission.
Commission based pala yung luggage na doon ha.
Guys, isipin nyo kung walang commission, bakit naka-OD?
Ang ginawa. <laughs>
<laughs> Joke, joke, joke.
Tignan nyo.
Speechless!
Ano?
Yan, mayaman.
Mayaman na matlab hega ba to si Amir Boa. See? See? She bought, like, siya yung bumili ng OD, di ba? She bought the OD, right?
Did I bought the Audi or you did?
She did, right? See?
You did!
Commission, guys. Commission sa airport.
<laughs>
Mag-ingat kayo sa babae na yan.
Guys, pag yan nakita nyo sa Mitsubishi, ah,
Tangina, walang discount.
Guys, sa dami ko lang binibigyan ng discount, alam naman.
pati yung supervisor ko, inano niya.
Guys, alam nyo, pumunta.
Si Tita Carol, inano niya yan, hindi. <laughs>
Grabe guys, alam nyo, kinita ko supervisor niya, $50.
Ay! <laughs>
Sobra na siya. Guys, alam nyo, sabi niya, alam nyo, nakakakuha ko per bag, guys, 35%.
Padama ka dyan, friend!
Isipin nyo, 150, 35% mo.
Tanga, hindi nga lahat ng tao nagbabayad ng...
Nakaka 100 baggage siya isang araw. Grabe yung bata na yan.
Grabe ka. Gago, may karma yan, bro.
Mana-mana lang, guys. Uy, gago, hindi ako ganun. Grabe ka.
<laughs> Bawian mo ako.
Tips niya, insan.
Gago ka naman. Utang na na Mumbai yan.
Ganyan ba?
Come on, man. Show me your moves.
Damn!
Chalo, chaliye, late honne ya.
Tapos biglang mag-split.
Jana kita na.
Mga insan, moonwalk daw.
Insan, i-video mo si Kamandip, nakakatawa siya. Kamandip, once more. Video mo si Kamandip.
That stupid walk. <laughs>
Mura na yan. Mumbai yan. Oh guys, kapag nagano ng ano, cabinet.
Guys,
So yun mga insan, yosi break muna kami.
yung mga tulad nating Pinoy, paano mag-yosi, I'll show you.
Sindi ka muna.
Ikaw muna, ikaw muna. Lapit ka, bayaw. Lapit ka dito. Ayan. Oh, bigyan mo kay bayaw.
Bro.
Oh, bayaw. Oh, bigyan mo sa akin, bayaw.
Come on, man.
Diyan sa mukha, sa mukha. Just to see ba na. Changi tara ba na eh.
Oh, missed the shot.
Come on, man. Come on, bro. I got his face, I got his face though. So yan mga insan, nandito tayo ngayon sa rec room kung saan magkakalat tayo, maglalaro ng iba-ibang mga laro.
Ah, di, oh, di,
Ito insan, bibigyan ka ng card dito na ganito, tapos papalagyan mo ng load. $35, 250 points, credits.
Ake dia pa. Ano piano?
So para siyang arcade games talaga, pinupuntahan siya ng mga tao dito mga insan. Solid oh. Mayat, mayat. Yan oh. So mga insan, laro muna tayo ice hockey. Up! Wow! Wow! Too much, too much. Okay, 1-0, 1-0. Go na.
Guys, ang score nila 580.
4 they beat up
We lost, we lost. Damn, George, we lost. Doon pa rin nila, naglalaro ng snake, snake. Saan ka?
ਆ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਬਾਈ।
Oh.
ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਲਾਲ ਕੇ ਨੀਲਾ?
Talo na agad Bombay yan. Magaling na bunso yan, oh. Talo na yan. Let's go. Tangina ng laro yan. Galing, ha? Putang ina.
Tignan mo si Kuya Mandip, pinsan. Tignan mo si Kuya Mandip. <laughs>
Mahirap pa, oy. Magaling na gago yun, oh. Yan. Magaling, magaling. 30 seconds. Sa mouse mo. Pwede ko. Wala na yan, pare. Uy, wow, wow. 20 seconds. 20 seconds, 20 tickets. Up, up. No, no. You're choking. You're choking, my friend. Fuck it.
I never choke.
ਉਧਰ ਕੀਤਾ
Oh, roller coaster.
Sino nanalo?
Mga boba!
Ay,
Rematch, rematch na, rematch, rematch. Jano, bigyan mo yan.
<laughs> Hindi, okay na ako.
Gusto mo ikaw?
Ayan.
Putang ina naman!
Ang seryoso.
Ang daya, gago!
Sino nanalo?
Mera motorcycle ghum gaya yan.
Mera pancho pecho pa orda piche tangina naman!
<laughs>
Girl, gusto ko ng Kakashi. Kakashi. I want Kakashi.
Pindot mo na yan! Pindot mo na yan!
No time, no time. Kakashi, Kakashi. I want Kakashi. Oh my God. The Rec Room. So ngayon mga insan, that's it. Thank you for watching. Kakain pa yata tayo sa bahay, no?
Yes, nagluto ako.
Yes. Meron pa pala. Meron. Oh my God. Uwi na kami yan. Kakain na kami sa bahay.
Nag-enjoy kami today. Nag-enjoy ka ba?
Sobra, insan. Thank you, thank you.
Oh, thank you. Uy,
Sobra na masaya, Bomboy. Ini yan, ini yan.
minsan madulas yan.
So yun mga insan, umaga pa rin. My God. 11:30 p.m. na. Tapos bumili ako ng beer. Yung gusto ko matry Happy Dad. So it's a vodka. Oh my God. iPhone 17. iPhone 17 Pro Max. Orange. Orange!
Video mo. Ganyan po ang buhay sa Canada.
Ganyan ang buhay sa Canada. Shovel, shovel na yan. Shoveling, shoveling.
Chuchoy, der no sikto na.
So yun mga insan, kasi wala pa to sa Pilipinas, di ba? So ako na magta-try to para sa inyo kung anong lasa. Cheers!
Pangina, masarap siya ah. Masarap siya mga insan. Kaya pala siya ininom lagi. Cheers! Happy insan.
Tignan niyo naman guys, oh.
May sinasabi kaya yata eh.
Kanina guys, sabi niya gusto niya daw lemon water. Tapos ngayon nagbibir, tapos tignan niyo.
Hindi naman to beer. It's vodka with 100 calories.
Still.
Stupid girl.
Still you dumbass. <laughs>
Okay. Anyways, mga insan, nakauwi na kami sa bahay. Kakain na kami. Mekos-mekos na yan. Thank you for watching. Please do subscribe lagi sa YouTube channel natin, okay? 1 million yung goal natin yan. 1 million golden play button. Love you mga insan.